Can't pretend I'll be chasing colors.
So yun guys, ito kami ng Dubai. May pelikula ho kaming gagawin doon. Ayan, oh. Oops. Yun. Oh. Si Spencer, oh, parang sayaw na sayaw na si Spencer, ah.
Sa oh. Muna.
<laughs> Yun, papunta kami ng Dubai. Kasama namin yung aming mga tropa, oh. Oops. Ayan, oh. Sasayaw kami doon, sasayaw.
May dancer na.
Oo, mga dancer ang kasama. Yung isang electrical parang baback dive na eh.
Punta kami sa night swimming.
Ito, eh, may naiwan pa. Ano yun? Ano naman ang Dubai Mall. Pinakamataas na building sa buong mundo.
Di ba?
Ay, Dubai Mall na. Hindi pala Dubai Mall. Khalifa. Yan, Khalifa.
അല്ല, ഇതെന്താ സംഭവം? ഇവിടെ over time എത്ര പണിയെടുത്താലും ഇതില്ല, ഡ്യൂട്ടിയില്ല. നിങ്ങൾ രാത്രി വന്നിട്ട്, നിങ്ങൾ രാവിലെ വന്നു, പിറ്റേ ദിവസം രാവിലേക്ക് തിരിച്ചു പോയാലും എടുക്കാന്നല്ലാതെ കാശൊന്നുമില്ല.
Dito yata yung may glass na. Yan yung may glass. Yung tutungtong ka sa may glass. Ito yun. Yan yung building na yan. Tutungtong ka, mga mahuhulog ka taas. Yan, yan. Yan.
Ari naman ang Dubai Frame.
Tower.
Hindi tayo nakakapunta pero palagi lang nadadaanan.
Sarap doon sa taas din.
Oh, ayan ang Dubai Frame.
മുഹമ്മദേ, ഇതൊന്നും കൂടി
Ganito kaganda po dito sa ano, sa UAE.
Dubai Frame.
Dubai Frame. Yan.
ഒന്ന് പോവാ. വണ്ടിയിലിരുന്നോട്ടെ, വണ്ടിയിലിരുന്നോട്ടെ.
Oh.
ഏ? നമുക്ക് രണ്ടാൾക്ക് മാത്രം പോവാം. ഏ?
Yan. Ganda.
അല്ല, പാസ് വാങ്ങിച്ചിട്ട് തന്നെ പോവാം.
Di ba na? Bakit? Museum.
Yun. Daanan natin ang museum. Nakarating din. Lagi, lagi pa lang nadadaanan.
Anong museum?
Museum.
ഇതാ ഇതില് മോഡൽ കൊണ്ടുവന്ന് വെച്ചിട്ടുണ്ട് ഈ കവാടത്തില്.
Museum talaga mismo doon. Doon tayo galing, di ba?
Museum nga pala mismo.
Yan, boy.
Sa atin, ang ano, yung double sa may mawar.
Wak.
പറഞ്ഞാ മതി, നല്ല ഇതായിട്ടുള്ളതാണ് വിടാൻ പറഞ്ഞാൽ മതി. വെറുതെ ഇതൊക്കെ വന്നിട്ട് അതല്ല, ഇതൊക്കെ വന്നിട്ട് വെറുതെയാണേ.
കയ്യെടുത്തുന്നു ഈ ആൾക്കാരുടെ കാര്യത്തില് ജയനെന്ന് പറഞ്ഞ കേട്ടോ, അവര് ചെയ്തോളും.
ആ.
Ayun, nakalinya kami oh. Oh, pumasok. Align bago pumasok. Bago sumayaw, bago mag-perform. Oh. Ayan. Kuha na kami ng aming gate pass. Oh. Oh. Para lagi babakdive si Batang eh, oh. <laughs> Yun, oh. Ano tayo, may manikan dala? Wala ko yung manihan. Hey guys, nahanap namin yung pag-event namin. May event kami. Oh. Sama namin niya pala si Watsilay. Watsilay, da. Si Home babakdive mamaya eh. Sheesh. Yun, ready na ho ang tropa mamaya. Si Watsilay ho yung aming panlaban sa pagdive. <laughs> Si Tito Bert. Tito Bert. Let's go.
Shout out Tito Bert.
Shout out niya pala kay Tito Rene.
Di pa tayo makakapag-perform ano. Niyayari pa eh.
Naghahanap na nga ng place.
Lights and sound doon.
Ha?
Lights and sound, inaayos nila sa pa nila.
Oo, inaayos pa.
Kaya magkatambling na tayo.
Ayan o. Inaayos pa ho yung aming ano, pagsasayawan.
Para sa pagtambling-tambling namin, yan, hindi yan masira.
Ano?
Para pagtambling namin, hindi yan masira.
Oo. Ba't sila yung pagtumbling mo? Ayos na, nakaready na yun. <laughs> Ano masasabi mo? Hindi pa yari yung ating ano eh.
Wala pa, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos. So yun guys, hindi pa ho tapos yung aming ano, yung pagsasayawan po namin dito, hindi pa tapos. Bali, prepare na prepare na po kami. Wala pa, hindi pa ready.
Nauna po ang dancer. Nauna ang dancer kaysa sa stage.
Yun. Nauna yung mga dancer kaysa sa stage. So yun guys, wala pa, hindi pa kami makapag-perform, hindi pa kami makapagsayaw. So ito nga pala yung aming manager. Wala pa. Inaayos pa yung pagsasayawan namin. Yan. Maluwang ang aming pagsasayawan. Kaso wala pa, binubuo pa. Ayun guys, dito pa rin kami mag-ano na. Alas 12 na. Mag alas 12 na, dito pa rin kami.
Cellphone. Yan, cellphone sa
Oh, ito kami. Di pa tapos yung aming ano, rehearsal. Oh. Hey.
Gigising na, umang yan.
So yun, tapos na kami. Tapos na kami mag-rehearsal. Inintay na lang namin yung aming pagkain. Ayan, oh. Spencer Reyes. Si ano, Mang Rene. <laughs> Ah, ayan. Hintayin na lang namin yung aming ano, helicopter. Para punta kami ng ano, Qatar. Successful yung rehearsal. So yun guys, 1 AM na, di pa rin kami nakakauwi. So ngayon pa lang kami magkakain, magti-dinner. Wala kami magti-dinner. Oh. Ito ang ating food. Eh. Let's go.
Kain na.
Nag-elevator kayo po eh?
Hindi, dyan lang pala, may daan pala dyan. Si Watsile, oh. Parang kahit pagkain, parang babakday. <laughs> So yun guys, 5:30 na ng umaga, nandito pa rin kami sa ano, sa aming ano, tawag dito, yung sa aming pag-exhibitionan.
Exhibition center.
Doon. Pero nakapag-rehearsal tayo ng konti, ano? Okay naman. Kasama natin ano nung UMD. Kasama namin kanina. <laughs> Ito, bumakdive na bumakdive kanina eh. <laughs> Yan, oh, let's go. 5:30 in the morning. Dubai time. Yun. So yun, hinihintay lang namin yung aming driver para back to ano na ulit kami. Back to reality ulit.
Ano sunod na natin gagawin?
Oh.
Shout out.
Ay di bukas.
Rehearsal na ulit.
Hindi, bukas ano tayo? Pahinga muna.
Oh, tayo muna.
Bukas.
Mamaya.
Mamaya pala, mamaya. Hindi pala bukas, mamaya.
Maya, pahinga, pahinga.
Pahinga tayo mamaya. So yun, abangan nyo yung aming ano. Yung aming pelikula.
Pakita mo yung sasakyan natin.
Ha?
Sasakyan natin, pakita mo.
Ang ating ano, ang ating
Service natin.
Ito nga pala yung aming service, oh. Ah.
namin limousine.
Bus service.
Ay,
Wala pa yung driver eh. Ang ganda ng umaga. Sing ganda nung una kitang makilala. Oh. <laughs> Ano, pagtapag siya kanina?
Pagod.
Pagsasayaw? Spence. So yun guys, pauwi na kami. Tapos na yung aming ano, rehearsal. Rehearsal. <laughs> So, bale. Ayan, pauwi na kami.
Video mo na.
So, bale, ito na po yung aming isang tropa.
Sabihin mo saan galing.
<laughs>
Sabihin mo saan galing, Ritz Carlton.
Ano po yung isa ng tropa? Isa namin tropa. Napasobra ang kain. <laughs> Napasobra ang kain ng KFC. Ayun. Okay.
Okay.
Pabalik na po kami sa aming destination. Ha?
Saan galing? Sabihin mo Ritz Carlton, para naman.
The media man.
Oh, dito po kami galing sa Marriott Hotel. Yan, going back to Sharjah. 5:30 in the morning.
Muhammad.
Okay, let's go.
എടുക്കുമ്പോഴേ.
ഇവരൊന്നും ആവശ്യമില്ലല്ലോ.
So bali, abangan nyo yung aming ano, abangan nyo yung aming pelikulang ano.
അല്ല, ഫിറ്റ് വെച്ചാല് ഈ ആൾക്കാർ ഇത്ര ആൾക്കാർ
Abangan nyo sa ating YouTube at sa ating page. Let's go!